Ito po ay nanood po sila ng shooting natin, no, na Iligpit Si Palos. So huwag kalimutan, WILFREDO TAN Vlog, paki-subscribe lang po, pakipindot lang po ng notification bell para updated po kayo sa ating video na i-upload. Okay, thank you.
Thank you. Good luck.
Uh, paki ano lang sa YouTube channel, WILFREDO TAN Vlog.
Shout out.
Uh, shout out pangalan. Ah?
Bye, bye, video, bye, video.
Okay. Sige. Pangalan. WILFREDO TAN Vlog. Okay, okay. Shout out sa taga Balogo. Ayan. Ayan po, mayroon nag-checkpoint dito. Huli tayo. <laughs> Okay, ah, shout out po sa mga pulis, no. Ayan, good. Okay, ah, tapos na po ang shooting nila. So, Iligpit Si Palos, no? Ang Birador. So, ayan. Uh, shout out kay Herme Fernandez uh, dito sa ano, Valentinon.